Noong 1947, sa kalagitnaan ng gabi, makikitang umiinom ng alak si Andy, isang banker, habang nakatitig sa kanyang baril. Makalipas ang ilang araw, nasa korte na siya at nililitis sa kasong pagpatay. Ikinwento ni Andy na nag-away sila ng kanyang asawa dahil gusto na nitong makipaghiwalay. Pero ang abogado, isinalaysay ang buong istorya, alam daw ni Andy na may kalaguyo ang kanyang misis. Kaya matapos ang pagtatalo, sinundan niya ito sa bahay ng lalaki at pinaslang silang dalawa. Ayon kay Andy, lasing siya noong gabing yun at gusto lang manakot, hindi raw siya bumaril at umalis siya agad. Sabi niya, itinapon niya ang baril sa ilog, pero hindi na ito natagpuan kailanman. Sa korte, ipinaliwanag ng abogado na mas marami ang putok ng baril kaysa sa kaya nitong bala, ibig sabihin, nag-reload si Andy para ulit-ulitin ang pamamaril. Sa huli, hinatulan si Andy ng dalawang habang buhay na pagkakakulong, isa para sa bawat biktima. Samantala, kinakalampag ng Disciplinary Committee ang kasong ni Red, isang preso na 20 taon nang nakakulong. Sabi niya, nagbago na siya at handa na sa bagong buhay. Pero tulad ng dati, bigo na naman siya sa parole. Bumalik si Red sa kulungan kung saan marami ang lumalapit sa kanya para magpabili ng mga bawal. Tila siya ang tulay para makapasok ang mga kontrabando. Ilang araw lang, may bagong batch ng mga preso ang dumating. Tuwang-tuwa ang mga lumang preso, nagpupustahan kung sino sa mga baguhan ang unang iiyak. Napansin ni Red si Andy sa grupo at wala siyang gaanong impresyon dito, mukha kasing mahina. Pinaalala ng warden na ang unang patakaran sa kulungan ay ang respeto sa Panginoon, ang ibang rules, matututunan daw nila habang nakakulong. Nang may magtanong tungkol sa pagkain, sinigawan siya ni Captain Byron at binugbog. Pagkatapos nito, pinaliguan silang lahat gamit ang hose habang hubad, at saka ikinulong. Pagsapit ng gabi, nagsimula nang umiyak ang isa sa mga baguhan. Ginisa siya ng mga preso sa kantsawan. Lalo siyang tinarget ni Haywood para mapaiyak ng todo at manalo sa pustahan. Nag-ingay ang buong kulungan, kaya napansin sila ng mga bantay. Hinila palabas ni Byron ang umiiyak na preso at brutal na binugbog ito. Habang lahat ay abala, napansin ni Red na si Andy, ni hindi umimik buong gabi. Kinabukasan, sa kainan, napansin ni Andy ang mga tingin sa kanya kaya nagdesisyon siyang umupo mag-isa. Nagulat siya nang makakita ng uod sa pagkain, pero si Brooks, isang matandang preso, kinuha ito para ipakain sa ibon na itinatago niya sa bulsa ng kanyang sweater. Samantala, tuwang-tuwa si Haywood dahil siya ang nanalo sa pustahan. Kinausap ni Andy ang grupo, pero pinagsabihan lang siya ni Haywood.
Sa shower room, nilapitan si Andy ni Bugs, ang leader ng grupo ng Sisters. Imbitado raw siyang maging partner, pero tinanggihan ito ni Andy at lumayo. Sa mga sumunod na buwan, nanahimik si Andy, iniiwasan ang gulo. Hanggang sa kinausap na niya si Red. Tinanong siya nito kung totoo bang pinatay niya ang asawa niya. Mariin ang sagot ni Andy, hindi. Humingi siya kay Red ng isang rock hammer. Pumayag naman si Red, pero may babala, kailangang itago ito ng maayos dahil laging may inspection. Kung mahuli siya at matrace ang martilyo, tapos na ang negosyo ni Red. Binalaan din siya ni Red tungkol kina Bugs at sa Sisters, mga mapagsamantalang preso. Pag-alis ni Andy, napangiti si Red. Mukhang gusto na niya si Andy. Ilang araw ang lumipas, may mga bag na dumating sa kulungan. Habang abala ang mga tao, isang preso ang mabilis na kumuha ng tinagong package. Si Red naman, ipinagpalit ang ilang sigarilyo para sa bagong kumot. Pagbalik niya sa selda, nandoon na ang rock hammer na ini-deliver gamit ang book cart ni Brooks. Kinagabihan, pinagtulungan si Andy ng grupo ni Bugs. Binugbog siya at pinagsamantalahan. Sa loob ng 2 taon, paulit-ulit siyang inaabuso ng mga sisters. Minsan, nakakaganti siya, pero mas madalas, siya ang talo. Noong 1949, nag-anunsyo si Warden Norton ng trabaho sa labas, isang linggo sa isang pagawaan. Maraming preso ang nag-volunteer, kasama si Andy at Red. Nakiusap si Red sa isang gwardya, kapalit ng sigarilyo, kaya napili ang grupo nila. Sa ilalim ng matinding init, nagtatrabaho ang mga preso sa bubong ng pagawaan. Habang nagpapahinga ang mga gwardya, nabanggit ni Byron na may minanang pera siya pero bubuwisan ito. Narinig ito ni Andy at agad siyang lumapit, kahit pinigilan siya ni Red. Nainis si Byron at tinangkang itulak siya sa bubong. Pero sinabi ni Andy na may alam siya para hindi mabuwisan ng malaki ang pera ni Byron. Naging interesado si Byron nang inalok ni Andy na ayusin ang papeles kapalit ng malamig na beer para sa buong grupo. At sa mga sumunod na araw, masaya nilang tinapos ang trabaho habang nag-iinuman, pero si Andy, hindi na uminom. Tumigil na siya sa bisyong iyon. Sa kulungan, naglalaro ng checkers sina Red at Andy. Sinabi ni Andy na mas gusto niya ang chess, at gagawa siya ng sariling chess set. Muling tinanong ni Red kung pinatay ba talaga ni Andy ang asawa niya, at muli, itinanggi niya ito. Tinanong naman ni Andy si Red kung ano ang kasalanan niya. Sagot ni Red, pumatay ako ng tao. Simula noon, nagsimulang mag-ukit ng chess pieces si Andy. Isang araw, nanunood ang mga preso ng pelikula kung saan lumabas ang isang magandang aktres. Biniro ni Andy si Red, pwede mo ba siyang dalhin dito? Sagot ni Red, baka ilang linggo pa. Sa paglabas ni Andy, inatake na naman siya ng mga sisters. Sa projector room siya dinala, pinagtulungan, at muli siyang brutal na binugbog.
Kahit lumaban siya gamit ang movie reels, natalo pa rin siya. Nang tumanggi siyang pagbigyan si Bugs, mas lalo siyang binugbog hanggang na ospital. Dahil dito, pinasok si Bugs sa soliteryo. Paglabas niya, inabangan siya ni Byron at ginulpi rin. Simula noon, hindi na muling ginalaw si Andy ng Sisters. Si Bugs, naka-wheelchair na at inilipat sa ospital. Pagbalik ni Andy mula sa infirmary, may sorpresa siya, isang supot ng mga bato para sa chess set at poster ng aktres sa pader. Isang araw, biglang nagkaroon ng inspection sa selda ni Andy, pero wala silang nahanap. Napansin ni Norton ang Bible ni Andy at nagkwentuhan pa sila ng mga paboritong bersikulo. Hindi dapat pwede ang poster, pero pinayagan ni Norton. Maya-maya, pinatawag si Andy para i-assign sa library ng kulungan. Doon niya nakilala si Brooks, na 1912 pa librarian at walang naging assistant. Nang biglang dumating ang isang gwardya, humingi ito ng financial advice. Tinulungan siya ni Andy magsimula ng trust fund para sa mga anak nito. Gusto niya sana ng mas maraming libro, pero tumanggi si Norton. Kaya sabi ni Andy, magsusulat ako ng sulat kada linggo sa Senado. Pumayag si Norton, basta siya raw ang bahala sa pagpapadala. Sa mga susunod na taon, si Andy ang gumagawa ng tax returns ng buong kulungan. At walang sawa siyang sumusulat sa Senado. Minsan pa nga, ginawa niyang assistant si Red. Noong 1954, tumakbo ang isang preso sa library, may kaguluhan daw. Si Brooks, hawak ang kutsilyo, hostage si Haywood. Ayaw daw niyang makalaya, kinausap siya ni Andy ng mahinahon. Bumigay si Brooks at nag-breakdown. Paliwanag ni Red, 50 years na sa kulungan si Brooks. Wala na siyang alam sa mundo sa labas. Pinalaya ni Brooks ang kanyang uwak, at lumabas na ng kulungan. Pagbalik sa syudad, laking gulat niya sa dami ng sasakyan. Nagtrabaho siya sa grocery pero hirap siyang makasabay. Sa gabi, hindi siya makatulog. Sa huli, isinulat niya sa pader, "Brooks was here." At doon na niya tinapos ang lahat. Ilang linggo pa, natanggap ni Andy ang isang malaking supot ng mga libro at $200 galing sa gobyerno. Sa mga libro, may opera record siya at pinatugtog ito sa buong kulungan gamit ang speaker. Nilock niya ang mga pinto, walang makakapigil. Nang dumating si Norton, binasag ang bintana at pinasok si Andy. Bilang parusa, 2 linggo siyang ikinulong. Samantala, si Red ay muli na namang humarap sa committee.
3 dekada na siyang nakakulong, pero bigo pa rin sa parole. Pagbalik niya, niregaluhan siya ni Andy ng harmonica. Gabi-gabi niyang pinatutugtog ito. Habang si Andy naman, may bagong poster sa pader. Dahil sa dami ng sulat ni Andy, pumayag na ang gobyerno sa pag-aayos ng kulungan. Ginawang library ang isang storage room, kumpleto sa musika. Ipinatupad ni Norton ang programang Inside Out. Pinagtatrabaho sa labas ang mga preso, pero wala silang bayad. Kita lahat ni Norton. Isang araw, may contractor na gustong makuha ang kontrata sa highway. Pero nang malaman niyang hawak ito ni Norton, nagbigay na lang siya ng lagay. Si Andy ang nagtago ng lahat ng record ng transaksyon. Sabi ni Red, delikado ito, baka magamit laban sa kanila. Pero sagot ni Andy, hindi lalabas ang pangalan natin. May ginawa akong bagong identity. Dumating ang bagong preso, si Tommy. Madaldal, kwela, at gustong magbago para sa pamilya. Hiniling niya kay Andy na turuan siyang magbasa. Ginawa siyang bagong proyekto ni Andy matapos mabuo ang chess set. Pagkatapos ng isang taon, nag-exam si Tommy pero hindi niya natapos. Galit na galit siya, pinunit ang papel at umalis. Ilang araw ang lumipas, kinuwento ni Red kay Tommy ang kaso ni Andy. Nabigla siya, kilala raw niya ang tunay na salarin. Dali-dali nilang sinabi kay Andy. Lumitaw na tunay ngang inosente si Andy. Humingi siya ng bagong trial kay Norton. Pero imbes na tulungan, ikinulong siya ulit, isang buong buwan. Habang si Tommy, nakapasa na pala sa exam, may diploma na siya. Pero kinagabihan, ipinatawag siya ni Norton, at pinapatay. Ang sabi, sinubukan niyang tumakas. Si Andy, gusto nang huminto sa pagiging accountant ni Norton. Pero banta ng warden, pag huminto ka, mawawala ang library at ang proteksyon mo. At pinabalik siya sa soliteryo ng isa pang buwan. Paglabas, kinausap niya si Red. Sabi niya, hindi siya pumatay ng tao, pero sa dami ng pagkukulang niya, parang siya na rin ang pumatay. Ikinwento niya ang plano niya, magbukas ng hotel sa Mexico. Gusto niyang isama si Red, pero ayaw ni Red, baka raw hindi na niya kayanin sa labas. Humingi ng pabor si Andy, pag nakalaya si Red, puntahan daw niya ang puno ng oak sa Buxton. May makikita raw siyang itim na bato roon, ilipat lang ito. Kinabukasan, tinanong ni Andy si Haywood kung may extra ba silang lubid. Kinabahan ang lahat, baka raw magpakamatay si Andy. Kinagabihan, pinashine ni Norton ang sapatos niya. Pagbalik ni Red sa selda, hindi siya makatulog. Kinabukasan, lahat ng preso ay lumabas, maliban kay Andy. Pagtingin sa selda, wala siya roon. Nakita ni Norton na napalitan na pala ang sapatos niya, kinuha ni Andy ang bago. Nagalit si Norton, binato ang poster, nabutas ito, may tunnel sa likod.
Naghanap ang mga pulis gamit ang aso, pero ang nakita lang nila, damit, sabon, at rock hammer ni Andy. Lumalabas na ginamit ni Andy ang rock hammer para hukayin ang tunnel, tinago niya ito sa likod ng poster at itinapon ang mga debris tuwing break. Kinagabihan, ninakaw niya ang sapatos ni Norton at tumakas sa imburnal. 500 yarda siyang naglakad sa tubo ng dumi, pero hindi siya sumuko. Nang makalabas, pumunta siya sa bangko at kinuha ang pera ni Norton gamit ang pekeng identity. Pinadala rin niya ang ebidensya ng korupsyon sa mga reporter. Kinabukasan, headline sa dyaryo si Norton. Nang marinig ni Norton ang mga pulis, nagpakamatay na lang siya. Si Byron, naaresto. Ilang araw ang lumipas, nakatanggap si Red ng postcard mula kay Andy. Tagumpay siyang nakapunta sa Mexico. Pagbalik niya sa parole board, tinanong siya kung rehabilitated na siya. Sagot niya, wala namang saysay ang salitang yan. Hindi na ako yung taong yun. Pinayagan na siyang makalaya. Sa bagong apartment, nakita niya ang ukit ni Brooks. Pati trabaho, pareho sa grocery. Napuno na siya, halos sumuko na rin. Pero naalala niya ang pangako kay Andy. Naglakad siya papunta sa Box 10. Sa ilalim ng oak tree, may nakita siyang itim na bato. Inilipat niya ito at may nakita siyang kahon, may pera at sulat ni Andy. At sa huli, naglakbay siya papuntang Mexico. Sa isang dalampasigan, muling nagkita ang magkaibigan.